Hello guys! Ihatid ko pala ngayong araw yung aking mag-iina sa Ternate. Ito, papunta na kami sa kanto para mag-abang ng jeep pa bus terminal. O, di ba? Nauuna na yung bunso kong anak. Excited gumala. Pati ito panganay ko nagmamadali na din. Tignan mo yung asawa ko, oh, parang pan Miss Universe ko maglakad. Kaya pala kami aalis ngayon papuntang Ternate kasi boboto siya kinabukasan. Mahirap naman umalis lalo na sa mismo eleksyon. Kaya nag-decide na kami pumunta ng Ternate na mas maaga kaysa may pagsabayan pa bukas. Medyo matagal na lang magantay ng jeep dito eh. Siguro 5 to 10 minutes. Kaya itong dalawa nagkukulitan na lang eh. Pero naiinip na yung dalawang yan.
Ayan na. Wala
Oh, ayan. Sa wakas may dumating ding jeep. Kita mo sa mukha niya, oh, na napapakanta na, oh. So sobra excited gumala. Ito pala yung tugtugan sa loob ng jeep. Panaik pala yung sasakyan namin bus pero hanggang Puregold Tanza lang kami. Sobra energetic pa niyan dalawang yan. Tignan mo, oh. Oh, tatawa-tawa pa yan, oh. Tignan mo yung isa dyan, oh. Kinukulit pa yung nanay niya, no. Tignan mo, oh. Ayan, guys, hindi pa noon. Siya puno. So, kailangan pa punuin niya bago umalis.
Moments later.
Ay, nakatulog na aking bunso. Yun, oh. Hindi pa nakakalabas ng Cavite City yan, pero nakatulog na agad.
Another one.
Ayun, sa sobrang pagod, nakatulog din. Guys, andito na pala tayo sa Villeta. Ito yung pinakabising daanan palabas at papasok ng Cavite City. Swerte ka na lang na matiyempohan mo to na walang traffic. At ito na nga, traffic dito sa Salinas, pa SM Rosario. Pero may tipa lang naman, di katulad sa EDSA. <laughs> Eto guys, pakita ko sa inyo, labas ko yung camera ko. O, diba? Traffic. Guys, andito na kami sa Puregold Tanza. Nag-aabang naman ng aircon bus diretso Ternate. Medyo mabagal nga lang magantay dito. Kasi yung mga bus galing PITX pa. Kaya itong dalawang to, tamang kulitan lang. Ngayon magkasundo, mamaya magkaaway na naman yan. After 30 minutes na pag-aantay, sa wakas nakasakay na kami. Kaya tignan niyo itong dalawa. Tuwang-tuwa. O, di ba magkabati sila? Tingnan mo si Tina, kinikilig pa, o.
Another one.
O, ayan, nahuli ka tuloy ng asawa mo natutulog. Pagod ba?
Wait a minute. Who are you?
Eto nagising na, patawa-tawa na sila. Pati ako. Kaya tignan mo, oh. Tawa-tawa na rin, tinawahan. Yan. Yung paggising namin, konti na lang yung tao doon sa bus kasi malapit na rin kami bumaba. Paternate. O, tingnan niyo, oh, wala na masyadong laman ng bus.
Oh, eto na guys, kakababa lang namin dito sa Ternate. Ayan si Tin, naglalakad na, nauna na pala siya. Iwan kami ni Sophie. Oh, dati Ternate, ayan. Nakumuha na pala siya ng tricycle. Oh, diba? Sakay na, ayan. Sophie, ikaw na, sumakay ka na rin. Oh, yan na, sakay na si Sophie dyan. Ako naman dun sa likod ni Kuya. Apwesto. O, di ba? At sa wakas, nandito na kami sa bahay nila Tin. Yan, tingnan niya. See you on the next vlog. Bye, bye-bye.